Hello guys, nasira pala yung ano ko oh. Pedal. Oh, tingnan mo naman. Ay, hindi pala makita. Ay, hindi pala makita. Ay, hindi pala makita. Wait lang. Oh. Oh. Ang kasama ko, nagtag-isa na kami. Wala pa.
Ano pa lang ha?
Sarap guys. Grabe, akala ko pa naman matibay yun. Wala. Ay, grabe ah. <laughs> Ano yung kasama ko? <laughs> Wow, chicks! Nakaisang ano? <laughs> Nakaisang <laughs> pink na rubber shoes. <laughs> Ang taray! Dumudulas? Kaya nga eh, ibig sabihin nun. Grabe yung binili ni Ong. Chipanga. Bakit kaya ganun?
Ano ba yan? Grabe naman. Guys, naranasan nyo na bang pumadyak ng magkaiba yung slipper nyo? Ayan, ito yung ginagawa namin ngayon ni Bong. <laughs> Bakit kaya nasira? Kainis si Ong. <laughs> Ay, nako, Bong. Ay. Puro ano? May papasok na nga yung tricycle eh.
Aray! Wait lang. Aray! Ah! Ay! Excuse me nga po. Walang ano yung aking isang... Grabe, tiya. Hirap ah, guys. Pero hindi naman talaga mawawala sa isang nagbabike yung mga ganitong incidents. Mabuti na lang kamo, pauwi na ako. At napapadyakan pa. Napapadyakan pa yung aking pedal. Wait lang ha, pwede? Oh, ito yung guys na lugar na tingnan mo naman. Sobrang lubak. Oh, diba? Kahit may stability yung are, ah. Lusong to. Kahit may stability, guys. Maano pa rin. Ay, nasa lubog. Nasa lubog. Yan, brother. Guys, lubak. Tsaka ang kinagandahan pa nito, guys, <laughs> kahit nasira yung pedal ko, maaga pa. Nahirapan kasi ako pag madilim.
Akala ko sa damit na may couple.
<laughs>
Partner.
<laughs> Ay, ako.
Mahal na, ha? Mahal pa dyan ka pa.
Grabe, oh. Nakakainis talaga si Ong eh. Bakit ganun? Bang sira na yon?
Parang hindi naman, parang may ano lang eh. Sa dulo eh.
Parang ano?
Parang may lock siya. Parang may dalawa sa dulo eh, no?
Oo.
Kaya sa paa mo, parang may dalawang siya eh. Yung dulo-dulo.
Oo. Baka may nawala lang?
Ano wala?
Ano ba?
Wala naman nawala. Ewan ko lang kung may tornilyo sa loob yan, ha? Malalaman mo kung may tornilyo sa loob yan, pero paano kung may sa kanya?
Nakakainis talaga.
Kami isa, tornilyo. Kaya ba binigay ko dyan?
Hindi ko alam.
Dalawa?
Ha?
Kami dalawa?
Oo.
Ano mo mahal, oh?
Kaya nga eh.
Mahal sa akin, magkano na to?
Tapos sira na kagad. Nakakainis talaga. Uy, ang putik dito oh.
Ganda lang design niya.
Ano ba yan? Nakakainis talaga.
Kaya baka di masira yan. Kasi may dalawa sa dulo eh.
Ano ibig sabihin nun?
Ewan ko, baka may laki sa dulo yung ano mo, yung padyakan.
Sige, tawa! Tawa! Buti na lang.
Ano eh? Ano nakita ko yung ano, ako ko ng damit? Akala ko dun lang eh. Hindi pa ako.
Buti kasya sa'yo, Pong.
Ha?
<laughs> Kasya sa'yo. Kahit sira ang padyakan, oh, tuloy pa rin ang video ni Duday. Para may pambili na siya ng bagong pedal. Buti na lang, nakatsinelas si Bong. Nasa kasapatos akong hirap, ano eh. Ito, at least, nakakapadyak ako ng kahit papaano. Tanggal eh. Kung hindi, magpapaa ako.
Guys, ito yung nirereklamo ni Pong, oh. Na daan. Para ka rin nagti-trail dito eh. Oh, diba? Sobrang lubak and putik. Diba, Roy? Ganito yung dinadaanan ni Roy eh. <laughs> Hindi. Mas worse yun. Gubat talaga yun eh. Ito, bako-bakong ano to eh. Partida, boy, wala pang ano eh. <laughs> Wala pang pedalan yan. Woo! Sarap magbike.
Eh, may nangyari sa'yo.
<laughs> Sarap magbike. <laughs>
Wala na talaga. Wala, wala talaga. Tanggal talaga to. Pumapadyak ako ng paa lang.
Ang hirap, ang hirap. Lalo na kanina, nakasapatos ako. Sobrang hirap. Dumudulas. Kasi may langis eh. Guys, ito pala, parte pa rin ng Caloocan to. Ito ang aming dinadaanan pag pauwi kami ng Valenzuela. Walang choice eh. Kapag sa iba, sobrang layo, at the same time, matraffic. Dito, bako-bako yung kalsada. Choice mo na lang kung ano pipiliin mo. Ma-traffic ka o bako-bako yung dadaanan mo. Ah, ito na. Welcome to Valenzuela. And this is our home. Ito na, welcome Barangay GNT. Malapit na tayo sa bahay namin. Ay, sort of. Malapit na. Medyo, medyo malayo-layo pa. Tapos may konting ahon. Pero hinihingal ako dito sa konting ahon na to.
Kasi nga ito, mataw po. Wala na padyakan, mataw.
Wala nga padyakan, partida pa yan.
Mataw pa.
Woo! Sarap magbike! <laughs> Ay, Duday! Bike ka pa more! What else? Dami. Matawid. Mga daan. Mga jeep. Ayan. Bubong na to, guys. So, ganito mga jeep dito eh. Tambay-tambay kanto. Hi. Hi. Ay, sorry. Sorry, sorry. Kasi tinatabi. Kung walang way, nandiyan pa rin.
Sapatos ko, tsaka medyas basa. Pati yung damit ko. Inabot ka kanina.
<laughs> Hirap, Pong. Ay, nako. Ang sarap magbike. Oh.
Sabi tayo kita TMO.
Na?
TMO.
Sino yun?
May kaso tayo.
Bakit?
Jesus. Oding.
<laughs> Ay, nako. Pong.
Nagtataka ka, papanahin tayo. Ano, eh, may helmet kami, hindi. Jesus nyo. Violation yan.
Ay. Kalimutan ko, wala pala akong pedal na isa.
Yan ang nag-ano, malakas daw siya.
Alcoholic naman yan.
Mataba na daw siya.
Sa akin nga, sa Cloverleaf.
Ah.
Ito, tanggal talaga to. Ito. Dito ako maapak na ito.
As in?
Dito lang, oh, dito sa dulo.
Eh, magaling ka namang magbike. Ako nga, nahirapan ako eh. Meron din ako nakita, di ba? Yung dati, sabi ko sa'yo, isa lang din yung pinapadyak niya.
Ano na ako ano, mag-bike. Sige pa. Parang padya ka na ganito, ito lang talaga oh. Tapos nag-overlap na ako, pauwi na ako.
Ang hirap, no?
Ah, ako, ano nangyari? Gumagawa ka pa, wala talaga.
<laughs>
Oo, oh, pag kinalakan ko ng kahoy, ganun din.
Yung kasabay ko din dati.
May iwan pa rin. Kaya sabi, may katukuhan ka pa eh.
Kaya nga. Yung nakita ko din, walang ganito eh.
Ito parang may laki sa dulo, parang nakita ko. Parang iikutin lang.
Ano?
Parang iikutin.
Ah.
Tignan mo, parang may drop sa dulo-dulo.
Baka lumuwag lang?
Siguro.
Ano ba yan? Pag sira to, grabe naman. Kakabili lang nito. Wala pa ngang isang buwan to eh.
Meron na?
Ha?
Meron na.
Ay, yung 800 isang buwan?
Ha?
Yung 800 isang buwan?
Isang pares na yun, di ba?
Ano?
Isang pares.
Oo, isang pares. Hindi ka naman yata pwedeng bumili ng isa lang eh.
Hindi talaga. Sino magbebenta ng isang pares? Kung makakabili sana, bumili ako isang ganito. <laughs>
<laughs> Magkaibang kulay. <laughs> Ay.
Ay, basta mabuo lang eh.
Basta mayroon lang mapadyakan ano.
Oo.
Ang hirap kasi.
Pwede. Pare eh. Wala akong dalang ano.
Aray.
Wala akong dalang pera nung ano ako. Laki ng bukado lang. Bumili na ako agad eh.
Magkano 150?
Medyo ako lang eh. Pinawelding ko. Ay.
Ah! Lalim. Ay.
So sabi ko, ba't ang tagal na Ruby?
Natanggal. Tapos kinakabit ko ayaw.
Sabi ko, di man, hindi ako mabalik sa akin no. Dala ko nga sa baltaw ah.
Buti nga ka mo, bumalik ka.
Wala, sabi ko, balikan ko nga.
Buti ka mo bumalik ka. Minsan, di ba dumediretso ka?
Ha?
Minsan dumediretso ka na. Sa kabila ka na lang naghihintay. Buti ka mo.
Hindi, bumalik ako, hindi ko paliko pa lang.
Kaya nga, buti bumalik ka.
Eh, wala sa likod ko eh. Dapat magkasunod lang tayo pagtawid natin eh. Eh, wala sa Ruby ah. Huminto muna ako ron. Tagal ah. Ano nangyari doon?
Grabe. Biglang pag ganun ko, hala, may kumalansing. Akala ko nga cellphone ko.
Pagkakaalam ko, yung cellphone mo nahulog.
Oo nga eh, akala ko rin talaga. Eh pagkatingin ko sa cellphone ko, uy, buo pa naman.
Dalawa na yun eh. Buti ka na pala na uhulog yung cellphone ko eh. Pero yung patsaka mo, hindi mo may pinakita masisira eh.
Kaya nga eh. Sabi ko tumunog. Sabi ko ano yun? Ang gala, pedal na palang kagigil. Ba yan? Ay, naku.
Buti may tira pa yung patsaka.
Buti ka mo, may usli pa eh, no? Yung nakita, yung nakasabay ko din, wala rin ganyan eh. Wala rin ganyan.
Yun, oo, yun nga nangyari sa akin, eh, walang tapakan eh.
Oo, ang hirap. Sabi ko, wala kuya, kaya mo ba yan?
Lalo kung malapit na ako dyan, nandun ako sa Glover Libre ko na. Nagulat ako, puta lang, biglang tanggal.
Kaya nga eh.
Puto ko, gumawa ko ng paraan. Wala talaga, pagtungtong ko, tanggal ulit.
<laughs> Ganon din nangyari kanina sa akin.
Tanggal ulit.
Eh di pinadala ko, hala, nalaglag ulit.
Nilagyan ko pa alambre, ganun din. Ang ina ko, puta na, nagtaga ako, pala.
<laughs> Hirap no?
Ano talaga, ano ako nakauwi.
Ay, ako. I thank you Lord at nakauwi din. Kahit isa lang yung pedal ko. Thanks kay Pong dahil nandyan siya. Wala akong kasama. Malamang, di pa ako makauwi nito.
Kasi pauwi na eh.
Kaya nga eh. Thanks Pong ah. Thank you Pong sa tsinelas mo ah. Oh, ay. Aray ko. Aray. <laughs> Oh, exchange na tayo ng tsinelas oh.
Six JP.
Thank you ah.
Yeah. Ano, tingnan mo, may dalawang sa dulo.
Nakakainis. Yan, itsura ni Duday. Oh, bye ka pa more, Duday. Kulang pa yan.